White Lady, multo sa inabandonadong paaralan. Sa bayan ng San Marcelo, may isang paaralan na walang gustong pumasok dito dahil sa mga bulong tungkol sa isang white lady na nagpapakita tuwing dapit hapon. Ayon sa matatanda, ang paaralang ito ay tinayo noon pang 1950. Masaya, maingay at puno ng pangarap ang mga estudyante. Pero isang gabi, nang tumila ang ulan at nagising ang buong baryo sa sigaw ng isang babae, doon nagsimula ang kwento. Ang trahedya. Si Elena, isang honor student, mabait, tahimik, at laging nag-iisa. Pauwi na siya isang gabi matapos mag-practice para sa school play. Habang tatawid siya sa kalye papunta sa paaralan para kunin ang naiwan niyang gamit, may mabilis na sasakyang rumaragasa at bago pa man siya makatakbo, bang! Tumilapon si Elena at nakahandusay sa kalsada. Wala nang nakakita kung sino ang nakabangga sa kanya. Iniwan siya at mula noon may sumpang nagbabalik. Ang mga nakakakilabot na pagpaparamdam. Taon-taon may naririnig ang mga dumadaan. Mahinang iyak ng isang babae, mga yabag na wala namang tao, puting damit na dumadaan sa gilid ng bintana, at minsan may lumulutang na babaeng nakatalikod. Pero ang pinaka nakakatakot daw kapag nakausap mo siya. May isang gwardiya ang nagkwento, "Sir, pag nilingon ko yung bintana ng lumang grade 5 room, may nakasilip na nakaputing babae. Hindi gumagalaw, nakatitig lang." Ang bisitang estudyante. Isang araw, may tatlong senior high school student na naghamon sa isa't isa. Pasukin natin yung lumang school para may content tayo. Sumama sila. Alas 6 ng hapon, sakto sa oras na sinasabing nagpapakita ang White Lady. Pagbukas nila ng pinto, Narinig nila ang malakas na tunog. Tumunog ang lumang bisagra. Amoy amag, amoy nabubulok na kahoy. Tahimik ang paligid. Habang naglalakad sila sa hallway, biglang tumunog ang lumang school bell. Pero walang kuryente ang building. Sabi ng isa, "Guys, narinig niyo ba yon?" Biglang may lumakad sa likuran nila. Yabag ng paang mabigat. Pero paglingon nila, wala. Ang puting anino. Habang papunta sila sa lumang grade 5 classroom, napansin nilang nakabukas ang bintana. Kahit sarado nila itong nadaanan kanina, lumapit ang isa at sinilip ang loob. At doon niya nakita ang isang babaeng nakaputi. Mahaba ang buhok, nakatalikod, parang nakalutang ng bahagya. "Miss! Miss! Are you okay?" Dahan-dahang lumingon ang babae. Dugo ang mata at dalawang salita ang lumabas sa bibig niya. "Tulong ko!" Napasigaw sila at nagsitakbo palabas. Pero sa bawat kantong madaanan nila, naroon siya, parang sinusundan, parang gustong humingi ng hustisya. Ang katotohanan. Nang makauwi sila, nag-research ang isa sa kanila at doon nila nalaman ang buong kwento ni Elena. Nalaman nilang hindi pa rin nahahanap ang tumakas na driver at kaya raw nagpapakita ang White Lady ay hindi para manakot, kundi para sabihin hindi pa tapos ang kwento ko. Simula noon, may mga tao pang nagsasabing naririnig nila ang mahinang bulong sa harap ng paaralan. "Bakit ninyo ako iniwan? Balikan niyo ako! Tulungan niyo ako!" At hanggang ngayon, walang gustong lumapit sa lumang paaralan dahil ang sumpa ni Elena ay nananatiling buhay. Moral lesson: huwag baliwalain ang mga taong nangangailangan ng tulong. Ang kasalanan, kahit gaano mo tangkang takasan, babalik at babalik sa iyo. Ang responsibilidad ay hindi dapat iwasan dahil may mga sugat na hindi naghihilom hanggat walang hustisya. Isang honor student ang namatay sa harap ng lumang paaralan. Simula noon, may white lady na nagpaparamdam at humihingi ng tulong. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung sino ang nakabangga at kung kailan matatapos ang sumpa.
Kung nagustuhan mo ang nakakakilabot na kwento natin ngayong gabi, huwag kalimutang i-like, i-share at i-subscribe sa RisingUpOfficials. May bagong horror at urban legend stories every week. Hanggang sa susunod na katatakutan, ingat ka palagi. Palaging manalangin.